Magandang hapon po, Ma'am Jennifer, Herminia, and uh, Ma'am Normita.
Maaari niyo po bang ikwento sa amin ano po ba yung laganap na nangyayari dyan sa inyong mga tindahan?
Yan po, yan pong sa akin po na yan, yan pong mga nasa screen po. Nauna pong nakawan po silang dalawa. Ilang beses po silang nananakawan. Ah, yung pong sa aking tindahan yung last. Tapos nung October twenty-two po, unang pinasok po yung aking tindahan. Mara- marami pong nawala din. Tapos humingi po kami ng, nag-message po ako noon kay Mayora po at saka nagpa-blatter kami sa barangay. So ang sagot po sa amin ng, ang payo po sa amin ng barangay dati, eh, ang tano daw po kasi nila is hanggang ten P M lang po na nag-iikot. Tapos ang payo din po nila sa amin, eh ano, kumuha daw po kami ng private security, eh maliliit na ano lang po kami para makakuha ng private security eh. Opo. Tapos nung nakalipas lang po ang ilang araw, yan po yung nasa, ipinasa ko po sa inyo, sinira na po nila, pinatibay po namin yung, yan, yan po. Pinatibay po namin yung panara namin na yan. So ang ginawa po nila, sinira po talaga yung panara.
Ah, okay.
Yan po. Mas malaki po yung nakuha.
Oo. So ibig niyo sabihin, ma'am, no, after nyo ma-report yan, ma-blatter, and nagpatuloy pa rin yung pagnanakaw.
Yes po, yes po.
A- ano po yung mga kinuwang paninda sa inyo?
Isang box po yan na ano eh, na flashlight na iba-ibang klase po. May mamahalin, meron din pong, yung pinakamura po is two fifty ang isa. Isang box po yan. Tapos yung mga ipinang sa sidewalk po namin every, every December po, hanggang January, nadala din po nila yung box-box na toy gun po at saka ilang paputok po.
Kayong tatlo lang po ba ni na Ma'am Herminia at Normita yung ninanakawan or madami pang iba dyan?
Marami pa po, marami pa po.
Yung pwesto ninyo ay nasa public market. Tama po ba?
Yes po.
Ito po yung ito ba yung under ng ano ng L G U?
Yes po. Yes po, sir.
So meron kayong may upa yan, di ba?
Opo, sir, monthly po.
Pag pag mga ganyan, wala bang nagroronda diyan man lang ng uh, from the L G U or the P N P?
Opo. Rurubingan po nila, pero nung sinubukan po kasi namin sila, eh, kunwari nagpaalam na po kami na uuwi, hanggang umaga na po hindi sila umuwi. Kaya nag-usap na po kami mag-asawa na nagtsatsaga po kaming matulog dito sa stall, three, three nights na po.
So hi- hindi sumasapat yung pagroronda ng mga barangay or ng P N P.
Napatunayan, napatunayan ko po, attorney, na yung sinasabi nilang nagroronda, eh wala naman po. Kasi hindi nila alam na nandito kami ng three nights na po. Wala po kaming nasisiglayan kahit isang nagroronda po dito.
Hmm. So hindi totoo.
Eh, nung po sila nagpa-blatter dito sa barangay, nahuli na po yung bata. Bata po yung, isang bata po na dito pa po nanirahan sa barangay Sais. Ito po ay hindi lehitimong taga-barangay Sais. Nahuli po nila na nagpunta po ng uh, police station. Pero sila po ay may isang beses ng pa-blatter po dito sa barangay ko.
Okay.
Ngayon, papunta po sila ng police dito sa barangay ko at dito daw po magharap sila.
So, ang ginawa ko po ay uh, tumawag po ako ng M S W D at bata po yung nagnakaw. Nagkausap po yung magulang at saka yung bata, na umamin naman po yung bata na siya daw po ang nagnakaw, nagnanakaw. Then, nandito rin po yung mga nagpa-blatter. Nag-usap-usap po kami. Ang action ko po doon ay na-diversion ko po ang mga ang magnanakaw na two years po siyang uh, uh, ongoing na po naming monitor. Ang ginagawa po ay pinag-linis po dito sa amin sa barangay. At yung ating pong uh, ina, ang ginawa ko po ay sumasama sa amin sa paglilinis tuwing Friday dahil meron po tayong activities na galing po sa ating Pangulo. Every Friday po kami po ay may kalis.
Uh, when you say menor de edad, ilang taon po siya?
seventeen po.
Kahit under eighteen yan, but more than fifteen, pero alam niya, no, yung mga pinaggagawa niya, alam niyang mali, uh, hindi yan free pass for him, no? So I, I understand, no, may commitment order siya, he underwent intervention. Uh, pero ma'am, ang nangyari kasi sa pagkakaintindi ko, ha, parang nagpatuloy pa rin eh.
Hindi na po, natigil na po. Parang ang tingin ko naman po, nakausap ko po yung uh, isa po sa mga nagpa-blatter, ay inilinaw ko po, wala naman daw pong nangyayari ng incident. Yung baga po, parang kinakabahan lang sila na baka mangyari doong pagnanakaw.
Uh, Ma'am Jennifer, kailan po yung huli na may nangyaring pagnanakaw dyan sa tindahan nyo?
November four po.
That was just last week. So, Chairwoman, we have to do something.
Yes po.
Hindi na po namin na, nagpa, hindi, wala na pong, opo, opo, wala pong blatter dito na,
Hindi nakarating sa inyo. Ganito, uh, Chairwoman. So, hihingin po namin ang tulong ng barangay, okay, na sana naman magpadala po tayo ng mga tao, magronda dyan, kasi kawawa yung mga tindero, tindera nyo dyan, no?
yes po, opo. Ah.
Mayor, ano po ba yung uh, ginagawa ng L G U patungkol dun sa maintenance security ng public market na ito?
Actually, sir, nung unang pumutok po yan, ah, pinatawag ko po yung mga security ko doon sa market. And sabi ko, kayo ay security, kayo ang magbayad dahil kaya namin kayo pinapasweldo as a security to secure the place.
Mm.
And then after po na ulit-ulit, ay pinatawag ko po sila ulit. Sabi ko nga po, ay papalitan ko kayo dahil bakit na ulit-ulit.
Yes.
Ang masama, sir, yung pong mga nagrereklamo, hindi po naman pinaparating sa pulis yung mga pangyayari. Through media po nila binabakbakan kami, ang pulis, ang mga namumuno sa media. Ang amin po, pumunta po sila sa, sabi po ng aking hepe, tinatanong ko lagi po yung mga nangyayari dahil nababasa ko lang sa Facebook, hindi po sila nag, nagpapablatter, hindi po sila, basta through media lang po sila bumibira. Paano po masosolve yung problem kung hindi naman po nakakarating sa police station yung reklamo nila? Pero nangyayari po, sir, nahuhuli nga po ang mga bata na minor de edad na nagnanakaw And then ang sabi nga po nila, pag sinasabi po ng hepe na magreklamo, mag, uh, mag uh, saan pa tayo ng reklamo, hindi naman po sila nagrereklamo na pagka nahuli na yung bata.
Mayor, no? Uh, una sa lahat, no, uh, nabanggit nyo, no, na meron naman pala kayong uh, security personnel na uh, in-engage para protektahan, no, bantayan itong public market. Well, una sa lahat, they failed. Okay, kasi uh, may nangyari pa ring pagnanakaw despite them being there, and it continues. And that, that is the reason why we have also communicated, no, si Police Major Teofilo Festin the third, yung inyo pong Chief of Police dyan sa Mamburao, at hihingin po namin ang tulong nila na una, number one, maimbestigahan. Okay? Uh, kung sino ba lahat ng involved, yung mga bata lang ba talaga? Or baka naman itong mga bata na to ay kontrolado ng isang tao na, na nasa tamang gulang at gusto lang niyang walang mapanagot. Kaya mga bata yung ginagamit niya, no? Siyempre, yung ating kapulisan ay magbantay din, no? Tumulong, no? Uh, in, in addition dun sa mga security personnel po na napadala na po natin. And this, no, we we ask, of course, no, the assistance of the mayor. Especially ngayon, Mayor, uh, magpapasko. Uh, ang daming stocks ng ating mga tindero-tindera. At the same time, nakikita ng mga magnanakaw na opportunity yan. Mas madami silang makukuha sa ating mga tindero-tindera. Kaya Mayor, no, uh, hingin po muli namin ang tulong ninyo at ng ating kapulisan at ng barangay na magstasyon po tayo ng mga taong ronda. At ma- kung mabuti nga, Shari, kung makapag-install na rin tayo ng mga C C T V doon.
C C T V.
Bali, actually sir, mula nung nagsimula yung nakawan, ay naorderan ko na po ang hepe na mas agahan ang ronda. At uh, alas, basta pag dumilim na po, nag-ikot. At umiikot naman po sila. Nagsunod-sunod na nga yung nangyari. Pero yung iba, halos solved naman po lahat. Halos yung pinakamalaki po yung holdapan, in three hours po na-solve din namin.
At sana, moving forward po, Mayor, ha, maitigil na ito.
Umasa po kayo, sir. Umasa po kayo.
Okay. Thank you, no, uh, Mayor Angelina Tria ng Mamburao Occidental, Mindoro. Maraming salamat po, Mayor.
Maraming salamat po, sir. Thank you very much.
Okay. Major, ha, hingin lang po namin ng assistance po ninyo, number one, to investigate ano ba talaga yung nangyayari dyan sa lugar po ninyo, and secondly, mapanatili po natin, no, yung kapayapaan, yung seguridad.
Opo, ma'am.
Opo. Ah, Major, mas maganda rin po sana na papostehan po natin ang
Yes, ma'am. Ah,
Mm-hmm.
tao po ninyo. Ah, mas malawakan pa po natin yung ah, police visibility po sa area.
ah, yes, ma'am. Hihingin ko rin po yung tulong nila na maging mapagmatsyag din po sila sa kanilang paligid. Lalo-lalo na po kapag may ganyang pangyayari, i-report po kagad nila sa pulisya. Ito po kasing sinasabing nakawan po sa palengke ay nakita ko lang sa social media, may nag-post na na nanakawan si Ma'am Jenny.
Yung po kasi na sinasabi nila lagi na sa social media namin sila tinitira. Ma'am, bago po kami nag, ah, ano na mag-post, dumadaan po kasi kami sa ano eh, di syempre may barangay po, di ba po?
Yes, ma'am.
Inire-report po namin yun sa barangay eh.
Ma'am Jennifer, Ma'am Herminia, Ma'am Normita, ah, pupunta po ang ah, reporter po namin sa inyong lugar, no, para po ma- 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 ma-make sure po natin yung safety po ninyo at ng mga paninda po ninyo.
Yes po.
Alam naman po namin, alam po ni Senator Raffy na syempre mahirap po ang buhay po ninyo dyan, lalo na't kung yung may mga kamag-anak po tayo, yung mga pamilya po natin ay dyan po umaasa, no?
Opo.
Ilalapit na din natin kay Mayor, no, na mag-install ng mga C C T V po sa area.
Okay po. Thank you po.